Ayaw! Ba't tayo mahatak ng seatbelt? Ayoko na, di na ako aalis. Bella, lumabas ka dyan, nandito na ako.
Be, wait lang. Nasa C R ako.
Anong wait? Bilisan mo dyan, ang tagal.
Eh, wait lang naman. Madaling-madali naman to.
Be, papasok na ako. Magluluto ako tonight for the adobo. Grabe, nag-crave ako. Sasarapan ko talaga. Hello! Pa-order na ng pepperoni pizza, two-piece chicken, tapos pa-large ng fries. Ay! Bayan, daming tumalsik. Pulutin ko pa ba? Na nga?
Hoy. Po, pupunta dito yung kumare ko ha. May dala-dala siyang bata, ikaw muna magbabantay. Bakit ako mag-aalaga? May lakad nga kami ni kumare. Eh, walang pag-iiwanan yung bata, kaya sa'yo na muna. Oo na. Mare? Oh, ayun na siya. Ay, eto na kumare, oh. Ay, ang cute-cute naman ng batang to. Oh, eto na yung bata ha, oh. Mm, dito lang siya sa may upuan ha. Alis na kami ha. Yung bata, bantayan mo. Huwag ka na umiyak. Ah, gatas. Gusto mo gatas? Cocomelon! A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. A. A. Come on! Learn your A B C D, girl! Ay, pagod na ako. Oh my gosh! Ang cute ng bata!
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.